Illegal ayon sa international na batas ang shadowing ng mga Chinese fighter jet sa isang sasakyang panghimpapawid ng Pilipinas. Pinaikutan ng mga Chinese jet ang isang Super Tucano light attack aircraft ng Philippine Air Force sa Hubo Reef sa Kalayaan Island Group.
Check the mic and make sure it sound right, boys.
Iniulat na sinabi ng Armed Forces of the Philippines na illegal ayon sa international na batas ang shadowing ng mga Chinese fighter jet sa isang sasakyang panghimpapawid ng Pilipinas sa panahon ng Maritime Cooperative Activity sa pagitan ng Pilipinas at Australia sa West Philippine Sea ayon sa international na batas. Sinabi ng tagapagsalita ng Armed Forces of the Philippines na si Colonel Medel Aguilar na kung susundin natin ang United Nations Convention on the Law of the Sea, iligal ang pagkakaroon ng sasakyang panghimpapawid na ito ng China dahil malinaw na tinukoy ng UNCLOS na ang maritime area ay kabilang sa exclusive economic zone ng Pilipinas. Dagdag niya na wala silang dahilan upang mapunta sa lugar na iyon at marami pang mga aktibidad na magdudulot ng pinsala o maaaring magresulta sa mga aksidente, ngunit lumipad din sila mula sa malayo kaya hindi nagkaroon ng anumang aksidente. Pinaikutan ng mga Chinese jet ang isang Super Tucano light attack aircraft ng Philippine Air Force sa Hubo Reef sa Kalayaan Island Group noong umaga ng November 26 habang isinasagawa ang Maritime Cooperative Activities sa pagitan ng Pilipinas at Australia. Sinabi ni Armed Forces of the Philippines Chief of Staff General Romeo Brawner na nag-iisang lumipad ang eroplano ng Pilipinas nang makasalubong ang mga jet ng China sa paligid nito. Idinagdag niya na pinapanatili nito ang isang tuwid na landas at nagawang kumpletuhin ang pagpapatrolya sa kabila ng pakikialam ng Beijing na walang mga hamon sa radyo na inilabas.
Sinabi naman ni Aguilar na ito ang unang pagkakataon na sinalubong ng mga fighter jet ng Beijing ang sasakyang panghimpapawid ng Maynila, ngunit binanggit niya na ang pagsasanay ay ginawa rin ng higanting East Asian sa ibang mga bansa. Samantala, sa ibang mga ulat, sinabi ng isang Chinese general na kayang-kaya talunin ng kanilang maritime militia ang Philippine Coast Guard sa South China Sea dahil walang kakayahan ng Philippine Coast Guard na kumprontahin ang malaking barko ng kanilang maritime militia. Sinabi ng commander ng Chinese Navy na si Admiral Liu Zhiping na kumpiyansa siya na tatalunin ng Chinese Maritime Militia ang Philippine Coast Guard sa isang labanan sa South China Sea. Idinagdag niya na alam ng Chinese Maritime Militia na limitado lang ang kakayahan ng Philippine Coast Guard dahil sa liit ng bilang ng mga barko nito at hindi rin armado ang mga Philippine Coast Guard vessel na nakadeploy sa South China Sea. Ngunit ayon naman sa ilang analista na malabong mangyari ang sinabi ng Chinese Admiral dahil kapag inatake ng Maritime Militia ang mga barko ng Philippine Coast Guard, siguradong sasaklolo kaagad ang US military at sa huli ay siguradong pagsisihan ito ng komunistang bansa. Iniulat ito matapos sinabi ng Philippine Coast Guard na naidokumento nito ang 38 Chinese vessel na nagkukumpulan malapit sa Ayungin Shoal sa ginawa nitong pinakahuling resupply mission sa BRP Sierra Madre. Sinabi ng tagapagsalita ng Philippine Coast Guard na si Commodore J. Tarela ang kanilang nabilang at nadetect na mga Chinese vessel sa ginawa nitong resupply mission ay 16 na maritime militia vessel, 12 Chinese militia vessel, 5 China Coast Guard vessel at 5 People's Liberation Army Navy vessel. Sa kabuuan, masasabi nila na mayroong 38 Chinese vessel ang nandun sa paligid ng Ayungin Shoal, partikular na nung nagsagawa sila ng resupply mission.
Ngunit nilinaw ni Tarriela na hindi lahat ng 38 Chinese vessel ang sumali sa ginawang panghaharang laban sa mga Philippine Coast Guard vessel. Sinabi niya na batay sa kanilang ibinigay na presentation, mayroon lamang 6 na Chinese Maritime Militia vessel at 5 Chinese Coast Guard vessel ang aktibong sumali sa ginawang blocking operation laban sa Philippine Coast Guard. Ito anya ang pinakamataas na bilang ng mga Chinese vessel na nakita sa paligid ng Ayungin Shoal na kung saan ay nasa loob ng 200 nautical miles exclusive economic zone ng Pilipinas batay sa naging 2016 Arbitral Award at United Nations Convention on the Law of the Sea. Ngunit binigyan diin ni Tarriela na matagumpay pa rin nakapasok ang Philippine Coast Guard sa Ayungin Shoal matapos makaiwas sa mga barko ng Chinese Coast Guard at Maritime Militia at idinagdag niya na nakita ng kanilang mga personnel ang tunay na estado ng BRP Sierra Madre sa Ayungin Shoal.